Ayun, good morning, good morning. <laughs> Na-invite po tayo ng kaibigan natin mamaril dito sa Masantol, Pampanga. Ayan, ito po yung lugar nila. Oh. <laughs> May mga alaga pang manok. Ayan, Bro Eli, dami palang manok dito. <laughs> Ayan, good morning po. At susubukan natin maniksay ngayong araw na to. Sana pala rin tayo. Laki lugar nito, sana umalis. Ang laki ng supot lang. Ayan, dali. Laki. Tinakbo. Ayan, laki nito. <laughs> Pero glory lang. Napakalaki. <laughs> Ayan o. Ayan, ang laki oh. Grabe. Thank you, thank you, thank you.
You know, maraming salamat po sa nag-invite sa amin dito, sa Macabebe. Ang daming isda. Naku, ang lalaki. Lalo yung mga Gloria. Pero masarap na rin kahit Gloria, basta malapad. At least, maraming huli. <laughs> Maraming salamat po ulit at stay tuned, mga kabyan, para sa more fishing adventure natin. Maging tiksay man or fishing. Salamat sa mga sumusubaybay at sa mga sumusuporta.
Ayun natin ito. Sayang. Ayun, dali. Takbo. <laughs> Ayun. Wala nang camera. Ayan. Tinakbo na. Dahil na narating. Ito na. Ayan. Ito. Lapad. <laughs> Thank you, thank you. Ang lapad. Thank you, thank you. Yun! Kabyan Adventure.
Shout out.
Eto, may mga bago tayong kaibigan dito. Pinayagan tayo mamilmit sa kanila. Pakilala kayo.
Po.
Pakilala mo.
My name is Christian Lawrence Lakap.
Ayun. Shoutout sa'yo, Christian.
My name is Joshua Bustos.
Ayun. Shoutout sa inyo. Salamat sa pag-ano, Brad. Ikaw, sige, shoutout. Ano ba
Shout out sa inyong lahat, boss. My name is Jay Halster.
Ayun.
Tamyo.
Ayun. Ay, nag-alaga sila maraming manok. Oh. <laughs> Ayun. Stay tuned lang po para sa update mamaya. May mga dalag daw ng mga lumulutang dito eh. Tara natin, baka sakali matsambahan natin. Okay, stay tuned.
Sabi ano? Wow, thank you, thank you, Papa G. Salapad. Ang dami. Hindi malaman kung anong babarlin mo dito, kabyan. Kadaming tilapia. <laughs> Kaso nga lang, puro glory. Pipili lang tayo ng malalaki. Mga 5 piraso para mapang-ihaw. Para fresh na fresh. Ayun. Ayun, dali. Tinakbo na. Ayan, oh, ang dami oh. Mamimili lang tayo ng malaki. Para may pang-ihaw tayo, puro gloria. Alin kaya babarlin natin dyan? Lahat malalaki. Pili lang tayo. Ayun yung isa. Ayun, tinakbo na. <laughs> Tinakbo na, kabyan. Ayan. Kuha lang tayo ng pang-ihaw. <laughs> Ayan. Laki. Oh, ito lang, kabyan. Ay, saan sumabit? Ayan, oh. Wow, ang laki. <laughs> Ang laki, ang laki, ang laki. Oh. Thank you.